Magandang araw po sa inyo lahat. Sumaatin ang biyaya at pagpapala ng Panginoon Diyos na buhay. At ngayon po, ito po yung ating topic ngayon. Marami pong mangangaral ano, na aking natuklasan. Marami nagtuturo na itong salitang religion ay hindi raw makakapagligtas. Religion cannot save. At yan po ang ating ililinaw. Marami po sa mangangaral ngayon, kumalat na po ang ganyang aral. Baka ho kayo ay nadaya na rin po, no? Mag-ingat-ingat po kayo sa inyong pinapakinggan. Mismo ho kayo magsuri. Kayo, basahin ninyo ang kasulatan. Bakit po? E yung po mga nagsasabing ganito na ang reliyon daw ay hindi makakapagligtas. Bagamat sinasabi ni Pablo, yan ay katuruan ng Diyos. Basahin po natin sa sulat ni Santiago sa one twenty-one. Yan po nakalagay. Kaya't ihiwalay ninyo ang lahat ng karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan, at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim na makapagliligtas ng inyong mga kaluluwa. Ano po daw yung makakapagligtas ng kaluluwa natin? Ang sinasabi diyan yung tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim. Ang sinasabi po dito sa isang salin naman po, be humble and accept God's teaching that is planted into your heart. This teaching can save you. So, ibig sabihin po, ang katuruan ng salitang reliyon makakapagligtas po sa atin. Pakinggan po ninyo ang mga taong nangangaral ngayon. Wala na sa tamang katuruan. Pakinggan natin, ano?
Tandaan niyo po mga kapatid, babalik lang po tayo doon sa original na konsepto ng ating Diyos doon sa Garden of Eden. Sina Eva at Adan, wala po silang religion. Anong meron sa kanila? Meron po silang relasyon lamang sa ating Diyos. Kaya mga kapatid, tandaan niyo po, walang religion na makakapagligtas sa inyo. Sa pamamagitan
Yan, walang religion na makakapagligtas sa inyo. Di ba't nahiwalay na nga sa Diyos? So, ang gagawin po ng Diyos, maibalik yung relasyon na iyon. Kaya yung salitang reliyon ay ito po, para mabigyan po tayo ng tamang pagkahulugan, basahin natin ang ganitong definition ng relihiyon. Ang nakalagay po dito, religion. The word religion in Tagalog translated as relihiyon. Other related translations include pananampalataya o faith. Yan po nakalagay po. Na ang ibig sabihin pala ng relihiyon, ito po pala ay pananampalataya. Kasama po yung pananampalataya. At sasabihin ng isang mangangaral nito na hindi raw makakapagligtas ang pananampalataya. Muli natin pakinggan ang kanyang sinabi.
Diyos. Kaya mga kapatid, tandaan niyo po, walang religion na makakapagligtas sa inyo.
No, walang religion na makakapagligtas sa inyo. Bagamat si Kristo nagtuturo ng relihiyon, na ituro po ito. Huwag mong sasabihin sa mga tao. O kaya naman, kung ako tatanungin po ninyo, ay hindi ko tatanggapin ang kanyang aral. Ang tinatanggap kong aral na itinuturo ni Kristo, yung tamang relihiyon. Ito po yun. Kaya binabasa po natin sa mga sulat ni Apostol Santiago, na kung saan kailangan pala natin magpakumbaba at tanggapin ang katuruan ng Diyos na matatanim sa ating mga puso, at itong katuruang ito ang makakapagligtas sa atin. So, diba? Tama? O ngayon, isa pang uh, definition po ng uh, salitang relihiyon. At ito pa po ang isa pang kahulugan patungkol po sa salitang relihiyon. Religare, which means to bind back or to rebind. This implies that etymologically speaking, religion entails a process of reconnecting by worship a missing or broken intimacy between God and worshipers. Meaning, yung salitang religare, ito pala'y nangangahulugan ay pagbubuklod muli. Yun, to bind back, to rebind, ibig sabihin, magkaroon po uli ng ugnayan ang tao sa Diyos. Maibalik po yung dating relasyon ng tao sa Diyos. Kaya po, tama naman po ang sinasabi ni Apostol Santiago. Itinuturo pala yung salitang relihiyon. Kaya po para tayo makaintindi at makaunawa, ito pa ang sinasabi ni Apostol Pablo patungkol sa salitang relihiyon. Basahin din natin itong talatang ito. Sa mga sulat ni Pablo, dito po sa unang Timoteo three sixteen, version po ito ng E R B, without a doubt, the secret of our life of worship is great. Christ was shown to us in human form. The Spirit proved that He was right. He was seen by angels. The message about Him was told to the nations. People in the world believe in Him. He was taken up to the heaven in glory. So malinaw po. Sa Tagalog, basahin din natin para maging malinaw. Ito po. Tunay napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. Nagpakita siya bilang tao, pinatotohanan ng Banal Espiritu na siya'y matuwid. Nakita siya ng mga anghel, ipinangaral sa mga bansa, pinaniwalaan ng mundo, at dinala sa langit. So malinaw po, napakahiwaga pala ng relihiyon ay tinuturo ni Kristo. At yung relihiyong iyan, yan po yung ang worship. Yan po nakalagay.
Yan naman po, napakalinaw naman po. Without a doubt, the secret of our life of worship is great. Di ba't yung religion ay pagsamba? Napansin ba ninyo, mga kapatid? Kapag kayo nagsusuri, inuunawa po ninyo ang sinasabi ng mga apostol sapagkat sila ang pinahayagan ng Panginoong Hesus para ituro. Eh kung hindi ho nakasulat ang salitang reliyon, eh di wag natin pag-aralan. Eh nakasulat nga po eh. Ngayon, may nagtuturo ng mga mangangaral na ikalat na yan sa buong mundo. Eh siyempre, nadala na ko yo. Eh ako, bago ako paniwala ng isang bagay, inaaral ko. Kaya narito yung channel para tayo mag-aralan, magturuan kung ano ang tama. Ngayon, kung mali sila, di hayaan natin. Ayaw nila makinig eh. Ngayon, ang tinuturo ni Kristo, yung tamang relihiyon na tinuturo, ito'y pagsamba. Magkaroon ng panunumbalik sa Diyos. Di ba? At ito po ay yung sinasabing religare to revine. Ibig sabihin, pagbubuklod muli. Maibalik yung relasyon ng tao sa Diyos. Paano mo maibabalik? Sasabihin mo, hindi na kailangan ang relihiyon at hindi yung makakapagligtas. Samantalang sinasabi ni Santiago at ni Apostol Pablo ay makakapagligtas ang salitang relihiyon kasi iyon po ang magbubuklod sa atin sa Diyos. Yung salitang relihiyon, religare. Di ba? Muling pagbubuklod. Muling maibalik ang tao, yung tamang relasyon sa Diyos. Di ba? Yun ang dapat mating maliwanagan sa mga taong nagbabasa ng kasulatan. Pero kung kayo naturuan na ng mali at tinanggap ninyo at ayaw niyong alisin, wala akong magagawa. Kasi hindi mo pwedeng lagyan ang isang basong may laman na. Itapon mo yung laman na yon at kunin mo yung totoong tubig na ibibigay sa iyo ng Diyos. At yun ang tubig ng buhay na walang hanggan na matatanggap mo. Kasi po, yung aral na hindi aral ni Kristo, walang buhay na walang hanggan. Bakit? Eh may aral ng demonyo. Iba yung aral ng Diyos na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Sana naunawaan mo, no? Kung meron kayong comment o suggestion, ilagay lang po nyo sa comment section. Ililinaw pa natin ito, no? Magandang araw po sa inyo lahat. Pagpalain po kayo ng Panginoon Diyos na buhay. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sana may naunawaan po tayo. Hindi daw po makakapagligtas ang reliyon. Huwag mo nang itanim yan sa puso mo. Ang itanim mo, ang salitang reliyon, makakapagligtas sa iyo. Kasi yan ay katuruan ng Diyos. Yan po, nakalagay sa baba, be humble and accept God's teaching that is planted in your hearts. This teaching can save you. Salamat po. Magandang araw po sa inyo lahat. At tayo manalangin. Ama, salamat muli at nabigyan mo kami ng kalinawagan sa salitang reliyon na kung saan ito pala ay religare, muling pag-uugnay, na kung saan ay maibalik ang relasyon namin sa iyo kung kami mag-aaral ng iyong mga salita. At salamat, Ama, muli mong nabuksan ang aming puso't isipan sa tamang aral. Pinupuri ka namin, Ama, at sinasamba sa pangalan ni Jesus. Amen.